Okay mga tol, galing tayo sa video, nag-withdraw tayo. And uh, bibili kasi tayo ng S S D para sa ano natin, para sa para sa P C natin dahil ayun nga no, namomroblema na ako sa mga sa mga apps at sa mga games din, hindi na magkasya. At lalo na yung ano ba yung hindi lalo kan problema natin left?
Call of Duty,
Call of Duty and yung Diablo four.
Battle
Lalo na kailangan ng mga latest games ngayon yung S D D talaga na storage. Hindi kinakaya ng H D D lang. So may difference kasi yun eh. Nung unang panahon ang tawag natin is hard disk or yun, uh, H D D. Tapos ngayon mga S D D na, solid state drive. Yan yung mga bago. Kasi <laughs> yung iba hindi alam yung ano eh, yung difference eh. Bumibili ng ano, bumibili ng hard drive na S S D daw, which is uh, hindi tama yung term. Pero ayos lang naman, nakasanay na tayo. Parang bumibili ka lang ng, ng toothpaste na close up. Pabili ng, pabiling Colgate, yung close up, <laughs> yung parang ganun. Pero right now, uh, susundo muna tayo kay Shake. Uh, nag-practice kasi sila sa ano, sa Central ng badminton, kasama ko yung dalawang kambal yan. Si Philip and Floyd. Ayun yung isa. Yung mahawak ng camera ay si Floyd. Then after nun, bibili din ako ng ng C A one five five at saka ano, or Evo Ban. Yung pandikit natin sa mga gagawin nating mga toys na basta sasali kasi tayo sa Toycon soon. Pagka may ano, isasali ko yung Iron Man ko tsaka yung Goku. Lep, okay lang yung Goku mo, gamitin na natin sa ano, pang Toycon.
Goku what?
Oh, yung Goku na, kanino ba yun? Yung Super Saiyan four?
Ah, ano yan? Vegito yun.
Vegeta ba yun?
Ah.
Oo, oh, okay, Vegeta.
Eh,
Uh, sasali natin sa Toycon, lalagyan ko ng design. Ayun yun, oh, mukhang ayaw niya, <laughs> mga tol.
eh, sige.
Sige, sige, sige. Okay. So I think, later na lang. Cut mo na. Ayan, dyan natin susunduin si Shake Shake. Ayan mga tol. Entrance, syempre.
Nakalagay na pangalan. May quotation ko, no?
five, six, seven, eight. Kahit magulo yung buhok natin, no? Yung mga napamili natin, no? Para sa P C natin na to. Ayan, no? Ayan, dyan natin ilalagay. Tapos, uh, ito. Para dun sa naglilik, ayusin ko yun. Mga tape para sa bubuuin nating pang toy con nga. At gagawa rin ako ng toy. Mag-i-start tayo dito. Tapos, steel brush para dun sa, ewan, sa tayo ng mga aso siguro. Tapos, bumili na ako ng tatlong Evoban! Yay! Dahil ilang araw na tayong naghahanap nito. Ayan, tatlo. Meron na tayong tatlong Evoban. Ah! Sakit! Talim. Okay. So, ayun. Okay na tayo dito. Balibag na natin. At i-install na natin tong ating bagong bagong S S D, mga tol. Ayan. four. Hmm. Pwede kaya dito? Hindi ko naisip yun, no? Baka three point something lang yung nandito. Anyway, install natin. Yung goods lang dito, meron tayong ano, meron siyang heatsink. Uh, nakatanggal na ba yung ano dito? Okay, nakatanggal na. Bubuksan natin to. Para, first of all, tatanggalin muna pala natin to. Yikes! Tanggalin muna natin to para matanggal tong salamin niya. Salamin, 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 salamin. Salamin, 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 min. Ah! Tayaw.
Help kita.
Uh, no, thanks. Thanks for the offer. Pero, ayan. Huwag natin wasakin yung box kasi baka hindi siya pwede. Pwede naman natin siyang ibalik. Pwede natin ibalik. Yung kagandahan sa P C configure eh. Ito mga tol, uh, napakaliit, no? Ito siya at mukhang sticker, one terabyte. Pwede na to siguro. one terabyte para sa ating Ayun. Yan mga tol, hindi natin pwedeng tanggalin to, mawawala yung kanyang warranty. Uh, I think pati to, hindi natin pwedeng tanggalin, no? Pag tinanggal natin to, pero siguro to pwede. Parang baka ma, baka masunog pa nga to pag di natin tinanggal eh. Ito. Ay. Parang ano, parang hindi dapat tinatanggal. Ayan, lalagay na natin mga tol. Di ko muna tatanggalin yung ano, no, yung sticker na ito. Baka nag-act ito as uh, anong tawag? Heatsink. Pero di ko muna tatanggalin. Basta di ko muna tatanggalin. Uh, siguro pagka ayun, pasok naman, no. Kasi times four naman to sa, ay, ewan ko. Isa lang naman. Times four. Ayun. So pag nailagay na natin to, kailangan mailagay din natin yung kanyang pinaka heatsink. Saan ba yun? Heatsink, heatsink, heatsink. Ayun. Ayan, kailangan natin ilagay ito mga tol. Ayun mga tol, no? Uh, upon checking itong ating manual na ating uh, motherboard, hindi siya supported dun sa ano, yung ano ko, yung binili ko ay hindi supported dito sa four point oh gen or Gen four na slot. Kailangan ang C P U ko ay eleventh gen dapat. So, ang mangyayari is kailangan kong i-install dito sa ano, dito sa second slot. Kasi nga hindi siya nadidetect dito. Kailangan dun sa second slot. So, mukhang ganun yung mangyayari. Ang magiging problem lang nun ay hindi naman actually problem, no? Konti lang, konting-konti lang. Yung speed ng ano, uh, yung speed ko na dapat ay Gen four, magiging speed lang ng Gen three. So, try na natin doon, no? Para tingnan natin kung ano mangyayari. Okay, lalagay ko muna doon. Di ko pwedeng hawakan tong aking, itong aking camera.
Uh, check natin, no? Na-install ko na at sana mag-work. Uh, tintayin lang natin yung ano, kung madidetect. Pagka ito hindi na-detect, uy, tumuloy eh. Tumuloy, tumuloy. Anyway, since tumuloy siya, meaning okay yung ano natin, O S natin. So, probably hindi pa siya madidetect dito. Ewan lang ah. Uh, yun, hindi pa siya na-detect dito. At, uh, ayan, wala, no? Sa management tayo, kailangan manage. Di ko alam kung kaya niyang dalawang ano, no? Disk management. Ayun. So, initialize natin, no? Master boot record, no? Uh, siguro, the G P T partition style is not recognized by all previous version of Windows. Okay, master boot record. Oh. Ayan tayo, okay. Dito tayo. Na-detect na siya, ito. At uh, unallocated siya. Ang gagawin natin is uh, new simple drive. Pwede, pero sige, new simple drive na lang. Wala naman tayong ibang option eh, no? Uh, okay. Ito siya. Hindi ko na siya lalagyan ng partition kasi gagamitin ko to pang game eh. Mm, assign the following drive E. Okay, E. Tama, tama. Label. Games. Okay. So, yun. Uh, format this. Uh, quick format. Okay lang siguro, no? Quick format na lang natin. Bago lang naman yan eh. Para lang magamit ko na at masubukan. Okay, close. At meron na tayong bagong, yan, ang linis. Pwede na tayo maglaro ng mga malalakas na laro na kailangan ay uh, S S D. Again, uh, yung speed nito is uh, magiging speed lang siya ng Gen three, no? Kasi nga nasa ano siya, nasa Gen three. So hindi natin magagamit yung pang Gen four at uh, mukhang okay na to. Solve na rin yon. Na para yatang dapat ko muna linisin tong P C ko. three years na hindi naglilinis. Ayan. And I am not very proud. Ayan, ang dami oh. Yan oh. Pwede ka na magtanim ng kamote dyan eh. So, specs. Kung may mga nagtatanong, yung specs ay i nine Uh, tenth gen, tapos sixty-four yung memory niya. Tapos GeForce R T X, ano ba to? thirty eighty? Parang, oh, thirty eighty. Okay, I think that's it. So, thank you for watching and God bless.